Guys, itong videong ito ay tungkol sa pagmanso ng kalabaw. Itong kalabaw na ito, first time niyang maghahatak ng karosa. Kailangan magaan lang ang kanyang hahatakin hanggang siya ay matutong maghatak na.
Way kay na mo gisakyan kay na karbaw na. Madahan ba na akong manso?
Ayan, pagmanso ng karbaw. First time ito na to, butangan ng, ng karo.
Ha. Ho! Asa ta ko nang anay ang ano?
Tingnan natin kung anong gagawin ng kalabaw sa una niyang paghatak.
Gawin ng kalabaw. Ho. <laughs>
Ayan, sa una, ma mahirap talaga.
Ho.
Oh. Ayan, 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 ayan. Ayan, ayan, ayan. Mahirap pang pagmanso sa una.
Ho. Napakan na taning linti ni man.
Ah. Ah. <laughs> Linilihis yung leg niya. Ayan.
Kaya anadlok mo sa karo, lo kan kalayo na sa imo.
Itong kalabaw na ito ay kay Teng. Ayan, tingnan natin. <laughs> Parang hindi yata malalagyan ng uh, singkaw niya. Oh. Tingnan natin.
Ang balho no?
Oh. Problema malagyan ng singkaw tapos biglang tumakbo.
Wala eh. Oh.
Ayan, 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 ayan. Ayan na, ayan na. Malalagyan na ng singkaw.
Ho.
Ayaw-ayaw ng kalabaw.
Oh, ho.
Oy, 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 oy.
Di ba ko igot? Ho.
Delikado pala ang pagmamanso ng ano, kalabaw.
Idiot may bulit sa na sulod. Dud.
Habang maliit na, maliit pa siya, kailangan niya mansuhin.
Duwagi lang ko danay na gud. Ano kay gi asa ta ba na ano raw? Ay. Ha!
Yan na yan.
Balik na karbaw karbaw na. Ho!
Either mabali ang kalabaw or mabali ang tao or mabali yung...
Ano kay layo na kayo ng ano, dili mo guni masoton gud.
Ayun, ayaw, ayaw ng kalabaw talaga guys.
Ha.
Ayan guys.
Kay kung gibutang na lang na nimong balon dira sa karusa dito daan. Di na ta magsigka lisod lisod sini.
Guys, ah, wag ninyo tong gayahin guys ha. Ito ay sa mga professional lamang. Ha? Kasi ito ay napakadelikado. Yan, yan, yan.
Idot mo yun.
Oh, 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 oh. Oh, umigkas.
Ho.
Ayaw, ayaw ng kalabaw.
Ho.
Oh, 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 yun, nakasampa na rin. Nakasampa na rin. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan, ayan na.
Ho, ho.
<laughs> Hindi ma, hindi malaman kung tatakbo ba o maglalakad ang kalabaw. Ah, ayan, ah, ah, oh, lumalabas, lumalabas.
Ho, ho.
Oh, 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 oh. Ah, oh. Yeah, tumatakbo. <laughs> Ayan, unang hatak niyan. Kasi guys, i-distribute yung apat na ng tubo dito sa uh, inararo. Oh.
Dada may busy ta kita.
<laughs> Ayan na siya. Unti-unti nang nasasanay.
Kapoy no.
Ayan, napagod na yung kalabaw. Ayaw na maglakad. Ayaw na maglakad. <laughs>
Ngay. Yago pitira agahe, awan ka pero kung ed lagan niya kana.
Ayan. Na, napagod na si Bukay. Oh.
Hindi lang pagtunga.
Pagod na siya.
Lagi lang ng pisik mo ba?
Magaan lang ito guys na kanyang hinahatak. Pagod na siya.
Anong pa man mo bro?
Ito second trip. Ma medyo hindi na siya nahirapan. Sanay na siya. Ah, madali na.
Ano kay kabalo-balo na siya ano. Sunod sunod pagkarga sa sakyan na pod. Tanaw tag di ka mao.
Pinalitan na yung kalabaw kasi pagod na siya. Yung minanso natin. Dahil ngayon ay magpapasko, ito ang dekorasyon dito sa aming plaza.
Guys, uh, isingit ko.
Ito ang Barangay Kabalayungan. Made in coconut. Coconut husk. Gawa lahat ito sa lubi at ng kawayan. Ito puro straw. Barangay Aktin. Pasko sa Basay twenty twenty-three.
Gawa sa styrofoam at sako at mga kasangan ng kahoy. Ito naman mga bato. At ito hinuhukay. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. nine na barangay ang maglalaban-laban. Okay guys, hanggang dito na lang ang vlog ko sa araw nito tungkol sa pagmanso ng kalabaw at itong uh, decor ng Kapaskuhan dito sa uh, aming bayan ng Basay, Negros Oriental.